Hello guys. Linggong araw guys. Dito na naman ako nagano tabas. Ito ang among laging ginagawa guys pag ano, walang ibang walang ibang ginagawa dito talaga sa pagtabas. Ito ang pang, pinaka priority namin ngayon nga mga, nga trabaho. Kasi may kamuting kahoy na guys, may saging, may tinanom na kami, may tinanim na kami doon, no, kamuting nga ano, baging pang ano, yung pang talbusanan. Ay mabinta din yung talbos guys. Kaya dito naman ako, naggawa na naman ako ng tanimanan ng kamuting baging at saging. Paghaluin ko lang guys kay may portion dyan na tanim na ano, mga talagang pagmatagalan. Kay yung kamuting baging guys, ilang buwan lang yan. Siguro pinakamatagal na isang taon yan, wala na. Ang saging guys, pag isang taon namunga na. Kaya dito ako nagtabas guys. Ito ang pinakalibangan ko guys, yung pagtabas. Trabaho. Tsaka libangan na rin kasi pag wala kang ginagawa sa bahay guys, makapagod din. Tsaka walang, parang di ka masiyahan. Yung maganda yung nagtatrabaho ka dito guys, kahit pagtabas naman lang eh. Ito na ang nadaanan ko ngayon guys, yan oh. Yan ang nagawa ko. Marami pa doon sa taas guys, yun. Yan ko nagtatabas. Kaya linisin ko to dito lahat hanggang doon. Kasi doon sa pinakataas na guys, kalsada na yun. Doon dumadaan yung mga truck at saka motor. Kalsada na yun doon sa taas. Dito sa baba, gawin kong mga taniman guys. Ay pagdating ng panahon guys nga uh, dadaan yung buwan at saka magiging taon, magiging sagingan na din to dito. May saging dito guys, pero madalang saging dito kasi dati binibili pa nila yung ano, mga suwi na pangtanim ng saging. Eh ngayon hindi na ako bibili guys. Pagtanim na lang sa akin. Yung katamaran lang dito kung wala kang tanim kasi malapit na sa pantanim. Ka di naman pwede nga magtanim ka lang dyan, di mo linisan. Kailangan linisan yan guys.
Ganito ang mga trabaho sa walang natapos na pinag-aralan guys. Pero kahit naman tayo walang natapos na pinag-aralan, respetado pa rin tayo sa, sa, sa mga kapwa natin. So yan ang pinaka-importante sa atin guys, yung magrespeto tayo at tumutulong din sa nangailangan. Kaya maraming salamat guys sa mga sa mga pag uh, panood sa video ko dito. At ipakita ko rin sa inyo guys yung ano, yung paligid dito sa nilinisan ko. So guys, lalakbay tayo dito guys. Puntahin natin yung ano. Ito ang tinatabasan ko dito guys. Oh. Sa, yan. Ito. Ito. Noong isang araw guys, dito ako. Nag-video din ako dito. Tapos, yung kasama lang to dito guys, pero dito ko sa kabila ngayon. Ito din. Malawak na tong na ano ko dito guys. Naging malinis na to dito. Yun oh. Ito yung kamuting kahuyan guys. Malawak yan, gandoon. Doon kita mo naman guys yung ano. Nandoon, sa doon, tatawid pa doon. Yun, ang mga kamuting kahuyan namin. At hindi ko na to dito ginagalaw guys. Pero konting tabas-tabas na lang to. Kasi nalinisan na to dito eh. Konting tabas-tabas na lang. Ito lang mga malalaki pag nakabisita tayo dito guys. Tinatabasan natin yung mga malalaking damo. Para di naman siya matalo sa damo. Yun ang ginagawa. Zero, siguro guys, kay kasi sanay ako sa bukid guys. Pero kung naging ano ako, may pinag-aralan, na-miss ko rin dito. Kailangan ko rin na mubisita din at mag mag ano mang mag ano ng lupa, mag alaga ng lupa. Kasi na-miss ko dito sa bukid guys. Kasi nung maliit pa kami, sa bukid talaga kami lumaki. Kaya ito na.
Dito na guys. Nagsawa na ko sa katrabaho ng mga kumpanya guys. At wala tayong mapala doon. Kasi kahit bonus, wala, pagdamot pa ng kumpanya. Kaya dito ako guys. Tuloy-tuloy ang bonus dito. Basta may tanim ka. Okay. <clears throat> Maraming salamat guys. At ingat sa lahat ng oras guys. At lagi tayong uh, lumalapit sa Panginoon guys. Kasi yun lang ang mas makapangyarihan sa lahat na tumutulong sa atin. Salamat guys. At I love you sa lahat guys. Ingat.